Hello mga guys! Magna-night market po ako, samahan niyo po ako kasama ng family ko. So, dito po sa Calabanga, may night market, sinasabi sila. So, gusto ko ma-experience ko ano ang night market. So, ito nga po, maraming mga gulay siyang paninda, mga uh, murang halaga. So, pag na night market, ibig sabihin, yung price niya sa umaga is pareho din. Kaya lang po ang difference is hindi maraming tao. Kasi tomorrow, pag kayo namagahan niya, kinabukasan is maraming maraming taong namimili. So, bumili nga po kami ng mga sangkap, uh, sibuyas, bawang, kamatis, at meron din po dyan lemon. Inuna muna namin yung mga uh, kailangan sa bahay talaga, yung sangkap talaga. Kasi malayo po yung bahay namin sa, sa, ano, sa bayan. So, kailangan namin bumili ng pangmalakasan. Kasi kala mo dito sa amin, eh, napakamahal po kasi kung bibili ka ng mga isa-isa o dalawa, napakamahal. So, bibili na lang po ng four kilos. So, para matagal-tagal din maubos. Bumili nga po pala kami dyan ng kalamansi. Ang kalamansi po is, ang kalahating kilo is twenty pesos. So, ang isang kilo po is forty. Marami na rin po siya. Kasi nga yan, oh, fresh na fresh po yung mga gulay dito. Mga lemon, kamatis, mga fresh po talaga. Karamihan po dito is uh, organic. So makikita nyo naman guys, pumipili ang lola nyo ng mga lemon. Kasi kailang, lagi namin ginagamit yan lemon pag nagluluto, kung ano man po, sausawan. Kaya bumili rin po ako ng sayote. Yan na nga po, at uh, ang kilo naman yan is sixty. Bumili kami niya ng uh, dalawang piraso pero isang kilo na po yun kasi malaki. Ay, three fourth nga pala. So yan nga guys, uh, ayan, nagtanong na ako magkano babayaran. Ang lola nyo is uh, talagang, ang dala ko naman pera is yung makakabili lang ng gulay. So ngayon guys, na-experience ko rin yung bumibili dito. At uh, kasi iba yung sa Hong Kong eh. Sa Hong Kong naman kasi iba yung mga presyo nila. Kung i-convert mo sa peso ay mahal, mas mura pa rin yung sa Pilipinas. So yan nga, kasama ko yung anak ko dyan namili. At uh, hindi naman kasi ako marunong dito. Kaya sabi ko sa kanya, ikaw na mamili kasi ako kasi tinitingnan ko lang kung ano maganda, bilhin. So yan nga guys, nag-enjoy naman ako. At yan, tinitingnan-tingnan ko pa kung ano mabibili dyan. At kinumpute na nga kung magkano. Bumili na nga po pala kami ng asin, mantika. Kasi mura po dito pag bibili ka. Kung bibili ka kasi sa mga convenience store is mahal po talaga. Bumili na rin po kami ng cornstarch. Magluluto po kasi kami ng mga asukal. Eh, kala ko asukal napakamahal. Eh, okay naman po kasi last COVID po mahal talaga. So ngayon, nagbababa naman ng konti. Eh, iyan nga po, yung five hundred ko is may sukli pa naman. So yan nga po, bumili kami ng mantika at nagtatanong kung Uh, papalitan yung basyo, pero bibili kami ng basyo. Yung ano na lagyanan daw. Malinis naman daw sabi ni brother. So yan nga, isinalin na yung mantika dyan. At uh, yan nga po, ayan, sabi niya malinis naman, kaya hugasan nila daw yan. So yan nga, ipapalis, isasalin yung mantika para, eh, kasi napakamura din naman kung bibili ka ng gasa ganyan eh. one hundred thirty yung isang galon na ganyan maliit. So nakasave na. Pang araw-araw na lulutuin yan. Oh, pasensya na kayo guys kung buntis ang lola nyo. Pero hindi naman. Talagang malaki ang tiyan ko. <laughs> So kain kasi ng kain. Kaya guys, ikot pa kami dyan kung anong mabibili. Nakikita nyo naman kasama ko family ko. Bumili nga po pala kami ng talong. So ikot pa kami kasi ganap kami ng mas magandang ano eh, yung talagang magandang talong. Bumili kami dyan sa, yan. Ang kilo naman niya is, uh, ano ba yung kilo ng talong? Basta sixty yata. O marami na rin yung nabili namin. Kasi kalimutan ko kung magkano yung kilo. Basta bumili ako mura eh. Ayan na nga guys. Marami din kami. Bumili nga po pa rin kami ng uh, pipino. Yan. Umikot-ikot pa kami para tingnan kung ano pang mabibili. Umihanap kami ng saging. So yan nga guys, yan. Ikot-ikot po kami, ikot-ikot pa. Para naman po kasi maraming
Balikan ko na. Buti mo na. Nakakagungkit. Hi. Clip, ano? Ay, okay. Okay na, gusto daw.
Hindi na.
Ay, gani. Burak baga. Blue na lang ito.
Paano may tanggal?
Purple. Purple.
Tanggal.
Wow. So, ito na po. Pasakit pa kami plastic. Ano yung kapatid ah? Yan na. Ay, siya, siya, purple. Bakit ako?
Ay,
Nay, di mo na plastic mo na yun.
Yung sako.
Lapit na lang ko na eh. Kani. Sige, mo ni. Gano'n na eh. Eh, hindi, nagsulap ka na.
Sino mami?
Ay, ako yun. Tingnan niya, limonsiko.
Ne, ne, ne. Tita, abi. Ay, sino? Putik. Oh, ay. Ini.
Ay, kapatid, kita po ko saan
Kamera di sini ko sa ina. Susaplit batag. Ala!
Nagpulot kita mo. Yan, nagpulot kita mo. Saan ka mahinaw? Nana?
Kamote. Ano yan? Kamote. Sako.
Kita kinaputan na yung batag mo. Nagpulot na ba sila mo?
Ay, napulutan lang daw.
Yan.
Ay, basag daw sila.
Okay.
Kamuti na ina, ipanlabunan dito pero kamu kamuti.
Ito nga kamote.
Iya ka.
Ida.
Ha?
Ida.
Oh, lamang pabagod na ba?
Ah.
Mano ka kamuti?
Ito, ito, ito.
Kamuti, ay, ito kamuti na. Ito mo no, gano'n.
Ito, ito, ito.
Isang tumpok lang. Hello.
Ito, ito, ito.
Bakal kami ng mga gulay, kamuti, murang-mura sa Calabanga. Sixty. sixty kayo. Ano na yan? I-off mo na na.